Kahulugan ng gupit sa panaginip. Ang mga gupit sa mga panaginip ay maaaring magkaroon ng mga makabuluhang simbolikong kahulugan na sumasalamin sa ating sariling imahe, personal na paglaki o pagbabago sa buhay. Ang buhok sa maraming konteksto sa kultura at pilosopiko ay itinuturing na extension ng ating sarili. Sa makatuwid, ang panaginip tungkol sa pagpapagupit ay maaaring magpahiwatig ng pagbabago sa iyong mindset o pamumuhay. Ang artikulong ito ay sumasalamin sa isang nakakaintriga na paggalugad ng pagbibigay kahulugan sa mga panaginip tungkol sa mga gupit, paghiwalayin ng mga kawili-wiling kahulugan na maaari nilang i-encapsulate. Ano ang ibig sabihin kapag nanaginip kang magpagupit? Ang panaginip tungkol sa pagpapagupit ay maaaring magpahiwatig ng iba't ibang bagay depende sa konteksto. Sa pangkalahatan, maaari itong kumatawan sa isang pagnanais para sa pagbabago o isang bagong simula. Dahil ang buhok ay madalas na sumasagisag sa mga kaisipan at idea, ang isang gupit sa isang panaginip ay maaaring magmungkahi na isinasaalang-alang mo ang mga bagong pananaw o pagpapaalam sa mga hindi napapanahong pananaw. Maaari rin itong mangahulugan na gusto mong putulin ang ilang mga isyu sa iyong buhay o sumasailalim sa pagbabago ng iyong pagkatao. Maaari rin ito maging tanda ng pagpapabuti ng sarili, pagtaas ng kumpiyansa o kahandaan kumuha ng mga bagong responsibilidad. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang masamang gupit. Kapag nanaginip ka tungkol sa isang masamang gupit, madalas itong kumakatawan sa isang pakiramdam ng panghihinayang o pag-aalala sa isang desisyon na iyong ginawa o malapit nang gawin sa iyong paggising. Ang buhok sa isang panaginip ay sumisimbolo sa iyong mga iniisip, damdamin at iyong mga saloobin. Kaya't ang isang hindi magandang gupit ay maaaring mangahulugan na ikaw ay nakakaramdam ng kawalan ng katiyakan o hindi sigurado sa iyong itsura o tungkol sa ilang mga sitwasyon sa iyong buhay. Maaari rin ito magmungkahi na napakabilis mong sinusubukang baguhin ang isang bahagi ng iyong personalidad o sitwasyon sa buhay nang hindi isinasaalang-alang ang mga kahihinatnan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa may ibang nagpagupit.
Sa pangkalahatan, ang mga gupit sa mga panaginip ay nagpapahiwatig ng pagbabago, pagbabago o muling pagsilang. Kung nanaginip ka ng ibang tao na nagpagupit, maaaring ipahiwatig nito na naramdaman mo ang pagbabago sa kanya o sa kanilang ugali. Maaaring ipakita ng ganitong uri ng panaginip ang mga pagbabagong napapansin mo sa kanilang pag-uugali o sitwasyon. Maaari rin itong mga hulugan na sa palagay mo ay kailangan pagbutihin, i-refresh o ipakita ng taong ito ang kanilang sarili sa ibang paraan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magpagupit. Ang panaginip na magpagupit ay kadalasan sumisimbolo ng pagnanais para sa pagbabago o ang pangangailangang bitawan ang mga luma, hindi napapanahong paniniwala o saloobin. Ang ganitong uri ng panaginip ay nagpapakita ng pagpayag na gumawa ng mga personal na pagbabago, kontrolin at magsimulang muli. Maaari rin itong magpahiwatig ng iyong pangangailangan na humiwalay sa mga nakaraang pagsisisi o karanasan. Dito ang pagkilos ng pagputol ng buhok ay maaaring magpahiwatig ng pagtatapon ng hindi kinakailangan emosyonal na bagahe o hindi malusog na psikolohikal na pasanin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang gupit na mali. Ang panaginip tungkol sa isang gupit na mali sa pangkalahatan ay sumisimbolo ng pagkabalisa at pag-aalala sa pagkawala ng kontrol o takot sa pagbabago. Sa maraming pagkakataon, ang buhok sa panaginip ay kumakatawan sa personal na pagkakakilanlan at ang hindi magandang gupit ay maaaring magpahiwatig ng kawalan ng katiyakan o pag-aalala tungkol sa pagkawala ng iyong personal na kapangyarihan o pagiging kaakit-akit. Maaaring ikaw ay nakikitungo sa isang nakababahalang sitwasyon o makabuluhang pagbabago sa iyong gising na buhay na nagpaparamdam sa iyong walang magawa o nag-aalala. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magpagupit ng buhok. Ang panaginip na magpagupit ng buhok ay maaaring sumagisag ng mga damdamin ng pagdududa sa sarili o panghihinayang tungkol sa isang kamakailang desisyon na iyong ginawa. Ang buhok ay madalas na kumakatawan sa personal na kapangyarihan, sensibilidad at pagkakakilanlan sa mga panaginip. Ang isang hindi magandang gupit sa makatuwid ay maaaring magmungkahi na pakiramdam mo ay nawalan ka ng ilan sa iyong personal na lakas o gumawa ng isang pagpipilian na hindi naaayon sa iyong sariling imahe. Ang panaginip na ito ay maaari rin magpahiwatig na maaaring may isang lugar sa iyong buhay, personal o profesional, kung saan nakakaramdam ka ng pressure o pinupuna na nagiging sanhi ng isang suntok sa iyong pagpapahalaga sa sarili.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa maikling gupit. Kapag nanaginip ka ng isang maikling gupit, kadalasang sumisimbolo ito ng mga malalaking pagbabago at mga bagong simula. Ang buhok ay madalas na kumakatawan sa mga idea, kaisipan at pag-uugali na dala natin. At ang panaginip tungkol sa pagputol nito ay nagmumungkahi na naghahanap ka ng isang bagong pananaw o gumagawa ng isang makabuluhang pagbabago sa iyong pamumuhay. Maaari rin itong sumagisag sa iyong pagnanais para sa kalayaan o paglaya mula sa mabibigat na sitwasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa hindi natapos na gupit. Kapag nanaginip ka tungkol sa isang hindi natapos na gupit, madalas itong sumasagisag sa mga damdamin ng hindi kompleto, pagbabago at pagbabago. Ang panaginip ay nagmumungkahi na maaaring iniwan mo ang ilang mga aspeto ng iyong buhay na hindi maayos o hindi natapos. Ito ay tulad ng isang call to action na nagpapaalala sa iyo na tugunan ang mga hindi nalutas na isyong ito. Maaari rin itong magpahiwatig ng iyong takot o pag-aatubili na simulan ang isang pagbabago na maaaring lubhang kailanganin. Sa makatuwid, ang gayong panaginip ay maaaring magsilbi bilang isang mahalagang pahiwatig sa pagsisiyasat ng sarili at lumipat patungo sa pagkumpleto ng mga hindi nag-aalaga na gawain o pagyakap sa pagbabago. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang bagong gupit. Kapag nanaginip ka tungkol sa isang bagong gupit, madalas itong nagpapahiwatig ng isang dramatikong pagbabago o muling pag-imbento na nangyayari sa iyong buhay. Dahil ang mga gupit ay nauugnay sa imahe ng isang tao, ang isang panaginip ng isang bagong gupit ay sumisimbolo ng pagbabago sa paraan ng iyong pagpapakita ng iyong sarili sa mundo. Maaaring ipahiwatig nito ang iyong pagnanais para sa pagpapabuti ng sarili, isang bagong pananaw sa buhay o isang pagbabago sa iyong personalidad. Konklusyon, ang panaginip tungkol sa pagpapagupit ay kumakatawan sa isang pagnanais para sa pagbabago o isang bagong simula. Maaari itong kumatawan sa pagsasaalang-alang sa mga bagong pananaw, pagpapaalam sa mga hindi napapanahong pananaw, pagputol ng mga isyu sa iyong buhay, sumasailalim sa pagbabago ng iyong personalidad, pagpapabuti ng sarili, pagtaas ng kumpiyansa o kahandaang kumuha ng mga bagong responsibilidad.